Ano yun guys? Bukas ang pinto guys. Baka may... Wow. Yo, what's up guys? Mga kawayan, mga punong niyog. So, pupuntahan natin para makita nyo gaano ka-creepy yung lugar. Sobrang creepy at meron talagang nagpaparamdam guys. Kaya, samahan nyo ako ngayong umaga kung meron bang kababalaghan sa araw, no? So tara guys, let's go.
Handa ka na ba pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na tayo. So ito yung lugar, ito yung daanan. So ito yung paligid. So yan guys, may bahay doon, kita nyo yun. Pero kubo yun guys, ano, parang kuprasan pero walang nakatira dyan. So ito may kawayan guys, oh. So ito yung lugar guys, sobrang ano, tahimik, sobrang creepy. Kaya sabi daw ng matatanda guys, mas nakakatakot daw pag sa araw. Yan ang malalaki na mga kawayan guys, oh. So dadaan tayo dito. Diyan guys, ito yung daanan guys. So may tubig doon, parang ano, sapa. Yan oh. So ito yung buhay vlogger, no? Ghost hunting. So dadaan kami dito. Nakakatakot, baka <laughs> mahulog tayo sa baba. So bubungad sa atin yung bahay. Yun yung bahay, makikita nyo guys. Puntahan natin yan.
So ito yung place, no, ng doon tayo dumaan. Yan, may kawayan din, no? May kawayan pa din doon. So walang mga bahay makikita nyo doon, no? So yung daanan, ano na, ano na talaga. Dami ng mga gamot-gamot, no? Halatadong wala nang dumadaan dito. Yan, no? So ito yung ano guys, lugar na to. So kung ikaw lang mag-isa dito pupunta ng gabi, meron talagang ano guys, paparamdam. So ayan yung bahay guys, oh. Ayan. Ito yung daanan namin dito guys. Nung nag-collab kami dito dati, sila Kuya Red, sila Dunsky, daming mga ghost hunter na pumunta dito. So yan, magdi-vlog na naman tayo, no. Ito yung request nyo guys. So pupuntahan natin yung mga lugar kung saan meron tayong nakita, no. So dito, nag-solo exploration ako dito guys. So ipapakita ko sa, wow. Yan, explain ko sa inyo kung bakit nagagalit yung mga elemento at nagpaparamdam sa akin. Kasi alam nyo naman, meron tayong protection. So galit sila dun. Yan yung bahay. So doon si Ghost 23 guys na ano, na tumba. Sobrang talahib na. Oh. Tagal na kasi dati naming pagpunta dito, no. Wow. Parang may ano. Hello? Nay tao dire. Meron bang tao dito? Rinig yun guys. Kumakalabog, no? Yan, sabi ng mga matatanda guys, pag araw, mas worse yung pagpaparamdam. Kasi nga daw, mas active daw sila pag araw.
Rinig niyo yun guys. Kabukas ang pinto guys. Baka mayroong tenant dito. Hello po? Hello? Ay, giba na yung mga ano dito guys. So ngayon guys, alone challenge no? Huh! Gulat ako sa daga. Sobrang laki oh. Uy. Takot ako sa daga guys. Guys. Parang may, parang rinig niyo guys. May nagpaparamdam no? Wala naman tao dito guys. Diba? Hello? Oh. Wow! Hello, may tao ba dyan? Akyatin natin guys, baka ano lang ba? Wow. Yan, sobrang galing ng mga elemento dito no. Binubuksan yung mga pintuan, dalawa. Saan ba tayo una papasok dito? Lah, bakit nandito to guys? Giniba na guys.
Oh. Yan guys, sobrang ganda dito guys. Oh my. So, ganyan talaga yung mga elemento guys. Pag mayroon kang protection, nagagalit sila sa'yo. Ano yun sa likod ko? Ang dilim. Yan guys, kita nyo yun guys, may kubo doon, no? So minsan may pumupunta dyan pag month na ng ano, kuprasan. Puntahan natin dito guys. Ang ganda ng tanawin dito guys. Sobrang ganda oh. Wow. May naririnig ako guys sa baba. So yun guys, sobrang init dito. Walang hangin. Medyo ano no, malakas yung ano kaya to no? Dito sa ibabaw.
Uy, gumagalaw talaga yung pintuan guys oh. Ayan, sabi ng mga matatanda talaga guys, mas worse yung umaga. Tignan niyo yung ilalim guys oh. Sayang yung bahay no. Wala na nakatira. Pero ang ganda oh. So hindi na ginagamit kasi may alikabok na. So matagal nang inabandon ng bahay. So yun guys. Ayan, sobrang legit dito guys. Kasi ang daming nagpaparamdam dito. So sana ma-share na tong video natin no. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Patuloy lang tayo sa ating journey, no? Kaya, tara guys. So ano kaya to? Yan, no? So ito yung ano nila guys. Abuhan. Lalagyan nila ng ano ba ang ilagay din? Kahoy?
So ito yung ano nila, lalagyan ng tubig. So, CR pala to. CR. Yun, may kubo doon, oh. Ano yun? Uwak. So ito yung CR nila guys, oh. Ayan, CR nila. Ayan, sobrang laki ng bahay, no. So comment kayo dyan kung meron tayong makita dyan guys. So yun na lang mga ka-REALGHOST natin dyan. Ito na po yung request niyo. So balik na tayo. Ayan, please subscribe my channel REALGHOSTV sa mga bago pa dyan. Baka nakalimutan nyo mag-subscribe. I-hit na rin ang notification para palagi kayong updated sa lahat ng mga adventures na ating pupuntahan. Ayan. So shoutout sa inyong lahat guys. Maraming salamat. God bless yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.